Pag-ibig at kamatayan. <laughs> Anong ibig niyong sabihin?
Basta mag-iingat kayo. At tandaan ninyo, may kapangyarihang taglay ang wagas na pag-ibig.
Dito daw. Dahan-dahan, dahan.
Ay, thank you. Natatahimik ka.
Oops. Naalala ko lang yung sinabi ng matanda tungkol sa pag-ibig at kamatayan.
Katakot, no?
Eh, baka naman nananakot lang. <laughs> Oh, di ba? Parang baka nagtitrip.
Bakit naman niya gagawin yun? Eh, tinulungan na nga natin siya, di ba?
Oops.
Tapos tatakutin pa tayo.
Ah,
Eh, huwag mo na isipin yun. As if naman magkikita-kita pa tayo pagkatapos nito.
pwede naman kung gusto mo.
Bes?
Bernard nga pala.
Bes! Ah, akala ko kagayo magtago
Uy!
Bro, andito ka pala eh.
na. Ano ka ba?
Siya eh. Bro, pababa na ng bundok yung group natin.
Pagod na kami.
Tara na.
Bakit?
Sige, sige, sige.
Wala natin hanap.
Sorry. Sorry.
Angela!
Sorry. Eh, kakaiwas ko kay Elton. Naligaw na kami nung kasama ko kanina. Ang tagal ko bago nakabalik.
Ah, Bes, anong pinagsasabi mo matagal ka nakabalik?
Oh.
Kakaalis mo lang.
Ha?
Buti nga hindi kayo nag-abot ni Elton eh.
Teka, teka, naguguluhan ako. Kanina pa ako umalis ng camp. Kakaiwas ko nga kay Elton. Hindi ko lang alam yung exact time kasi sira yung watch ko. Sigurado ako mga ilang oras din yun. eight twenty. Oh, oh, okay naman yung watch ko. Kanina sira to eh.